Yan na nga mga kamoto, ang pinaka-issue talaga ng Honda Click V3. Bali, mag 3 months na sa akin to. Tapos ang odo niya magtuto na. 1.8 pa lang, mga 1.8 magtuto na siya. Pinaka-issue talaga nito yung dragging niya. Yan. Ramdam mo siya pag unang una, kaya kahit medyo ano mo, pag hindi masyadong pinainit, nagda-dragging siya unang andar. Yung unang arangkada mo na mabagal, mararamdaman mo. Pero pag ano na, tumatakbo na ng mga 40 or 50, nawawala naman na. Pero isang beses trinay ko to, gawin nyo to, painitin mo siya ng unang start, painitin nyo siya ng matagal, mga 10 minutes or 15 minutes. Nung pinaandar ko siya, nawala naman yung dragging niya. Need lang talaga atang ano, need lang ata talagang painitin maigi ang Honda Click V3 bago paandarin. Yan talagang nakita ko lang issue. Tapos yung pag pinaandar mo siya ng hindi pa masyado mainit, medyo alam mo siya yung para siyang pigil. Yan ang mga issue ng ano, ng Honda Click V3. Para siyang pigil. Tapos ang ingay ng makina niya pag pinaandar mo siya ng hindi pa mainit. Yun lang mga kamoto. Alright, update lang ako.